Kahulugan ng impyerno sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa impyerno ay hindi mga imahe na maaaring ipakita sa lahat. Ito ay dahil maraming tao ang may iba't ibang pang-unawa sa mismong impyerno. Kahit na ang ilang mga tao ay hindi naniniwala sa impyerno, marahil dahil natatakot sila na sila ay maging mas naninirahan sa impyerno. Hindi lahat ay may parehong idea ng impyerno. Sa ngayon, alam lang ito ng mga tao base sa mga kwento sa relihiyon. Gayunpaman, walang matibay na ebidensya o patotoo mula sa mga taong nakakita ng impyerno. Sa pangkalahatan, inilalarawan nito ang isang lugar para sa mga makasalanan kapag sila ay namatay. Ito ay magiging isang mahabang pahirap para sa mga mahilig magkasala. Ang mga panaginip tungkol sa impyerno ay maaaring magising sa takot. Sinasagisag din nito ang kadiliman kasama ng masasamang kaluluwa. Isa ito sa pinakamasamang bangungot kailanman. Ang isang panaginip na makakita ng impyerno ay maaaring magpahiwatig na kailangan mo ng pagbabago. Ito ay isang hakbang upang magsisi ka agad. Ang mga panaginip sa impyerno ay maaari maging isang paalala upang maiwasan ang masasamang gawa at kasalanan. Sa pang-araw-araw na buhay, palagi kang nahaharap sa iba't ibang mga tukso na maaaring sumisira sa kabutihan sa iyo. Ang mga panaginip sa impyerno ay maaaring magpaalala sa iyo ng mga panganib na maaaring idulot ng masasamang gawa at hinihikayat kang lumayo sa kanila. Sa ilang relihiyon, ang mga panaginip tungkol sa impyerno ay maaari ding kumakatawan sa mga kasalanan. Ang mga larawan ng kakilakilabot na pagdurusa ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa maling landas o nahulog sa makasalanang pag-uugali. Ang panaginip na ito ay isang tawag upang magsisi at baguhin ang pag-uugali tungkol sa isang mas mahusay. Sa isang simbolikong kahulugan, ang mga panaginip tungkol sa impyerno ay kumakatawan sa pinakamalalim na mga lihim at pinakadakilang takot. Minsan ang ganitong uri ng panaginip ay naroroon upang gisingin ang iyong kamalayan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng mga damdamin ng pagkakasala o panghihinayang. Iyon ang dahilan kung bakit kailangan mong kumilos upang ayusin ang pinsalang dulot mo.
Ang panaginip ng impyerno ay hindi palaging may masamang kahulugan. Ipinapakita nito ang pinakahindi kapani-paniwalang kapangyarihan na nakapaligid sa iyo. Ang mga panaginip na may mga bangungot ay may iba't ibang layunin. Upang malaman ang karagdagang kahulugan, kailangan mo ring tandaan kung ano ang mga kaganapan sa panaginip na ito at kung ano ang iyong nararamdaman. Ang bawat detalye sa isang panaginip ay maaaring magkaroon ng ibang kahulugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpunta sa impyerno. Kapag nanaginip ka na nahuhulog ka sa impyerno, ito ay kumakatawan sa isang hindi pagkakasundo sa isang taong mahal mo. Manatiling kalmado sa anumang sitwasyong makakaharap mo para maiwasan ang mainit na debate. Ang isa pang dahilan para sa mga panaginip na ito ay ikaw ay nahaharap sa isang mahirap na oras. Maaaring kailanganin mo ng mas magandang kapalaran sa trabaho at sa mga problema sa pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao sa impyerno. Kapag nanaginip ka na mga taong kilala mo ay nasa impyerno, ito ay kumakatawan sa pagsisisi. Maaaring nagkaroon ka ng argumento o hindi pagkakasundo sa taong ito. Ito ay isang senyales na kailangan mong humingi ng tawad. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng mahabang buhay ng isang taong mahal mo. Baka natatakot kang mawala ang taong iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa apoy at impyerno. Kapag nakikita ka ng apoy sa impyerno, ito ay isang nakakatakot na panaginip. Sa kasong ito, ang apoy ay kumakatawan sa pagkasira o pagbabago. Ang panaginip ng apoy sa impyerno ay isang magandang senyales dahil nasira mo ang kasalanang dala mo. Ikaw ay pumapasok sa isang panahon ng paglipat. May nagbabago sa buhay mo. Ang apoy ay maaaring kumakatawan sa kaparusahan at pagdurusa na kinakaharap ng makasalanang kaluluwa. Ang mga panaginip tungkol sa apoy ng impyerno ay maaaring magbigay ng babala sa mga tao na iwasan ang kasalanan at baguhin ang kanilang pag-uugali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa impyerno at sa katapusan ng mundo. Maaaring hindi ka komportable kapag sabay-sabay kang nananaginip ng impyerno at katapusan ng mundo. Kadalasan inaanunsyo nito ang pagtatapos ng isang cycle. Ito ay isang bagong simula pagkatapos ng maraming problema na gumulo sa iyo. Ang lahat ng mga pagbabago ay tila nakakatakot at ito ay nagpaparamdam sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa impyerno at langit. Kapag napanaginipan mong makitang magkasama ang langit at impyerno, hinihikayat ka nitong huminto sandali at isipin ang iyong mga aksyon. Marahil meron kang isang napakalaking pakiramdam ng pagkakasala. Kaya pala nananaginip ka tungkol sa impyerno, dapat mong subukang gumawa ng mga pagbabago sa pamamagitan ng paghingi ng tawad. Ito ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan at katahimikan. Pag-isipang mabuti ang iyong ginawa at humanap ng paraan para humingi ng tawad o gumawa ng bagay na makakabawas sa iyong panghihinayang. Pagkatapos mong gawin ito, mas gaganda ang iyong pakiramdam at titigil sa pagkakaroon ng mga pangarap na tulad nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga demonyo at impyerno. Kapag nanaginip ka ng mga demonyo at impyerno, ito ay nagpapahiwatig ng iyong masasamang karanasan mula sa nakaraan. Kailangan mong maglaan ng ilang oras upang suriin ang iyong sarili. Dapat mong iwanan kaagad ang iyong kasaysayan at pagalingin ang iyong kaluluwa para sa panloob na kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga makasalanan sa impyerno. Kapag napanaginipan mong makakita ng mga makasalanan sa impyerno, oras na para mag-introspect. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa pag-uugali na dapat mong baguhin. Maglaan ng oras upang maunawaan ang iyong sitwasyon sa buhay. Makakatulong na gumawa ng mabilis na mga desisyon upang maiwasan ang mga kahihinatnan na hindi mo mababago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa purgatorio. Ang mga Katoliko ay naniniwala sa purgatorio, kaya kapag nanaginip ka ng impyerno at purgatorio, ito ay nagpapahiwatig ng mga nakakalason na tao ay malapit sa iyo. Dapat mong tanggalin ang piring at tumingin ng may layunin sa kung ano ang nangyayari sa iyong paligid. Ang panaginip na ito ay maaari rin naroroon dahil sa mga damdamin ng pagkakasala na itinatago mo pa rin. Upang mapagaan ang pasanin na ito, dapat mong matutunang kalimutan ang nakaraan. Bukod doon, dapat mong ihinto ang pagpapahirap sa iyong sarili at isipin ang tungkol sa kasalukuyan.